Leleng, ano nangyari sa mukha mo? Ano ba? Parating na mami mo. Mamaya kita lilinisan ha. May tinatapos lang ako.
Hi, anak! Pakisuot mo sa bunso ko. Ano yung nasa mukha mo? Patingin nga! Ano ba naman, Hasmin? Ba't ang kapal ng makeup nito?
Eh ate, siya po yung naglagay niyan. Pinipigilan ko nga po kanina eh. Eh marami po kasi akong talagang ginagawa.
Tingnan mo mga tinuturo mo sa pamangkin mo! Ah! Tapos cellphone pa ng cellphone! Sabi ko sa'yo, alagaan mo nga, inuuna mo yung pagchat mo kung kani-kanino.
Ate, hindi naman po ako nagchat-chat. May tinatapos po akong assignment.
Wala ka talagang kasilbi-silbi eh. Di ka marunong mag-alaga ng bata. Tinuturo mo dito, pati kalandian mo. Tara nga, liliguan kita.
Ate, ako na po mag... Ate, hingi lang po sana ako ng baon.
Baon? Bakit? May pasok ka?
May gagawin po kami sa school.
Sa school? Sunday? Ako ba pinagloloko mo?
Eh, kailangan po namin magawa yun para maipasa bukas.
Saka tingnan mo nga yung suot mo. Hindi ka mukhang pupunta sa school, mukha kang pupunta sa bar.
Eh, ito po yung kailangan namin para sa video. Ipapasa din po yun bukas. So, marami po kami kailangan tapusin ngayon.
Alam mo, hindi ako pinanganak kahapon ah. Baka mamaya yung hinihingi mo sa akin pera, imbis na pang-project mo, ibibili mo lang naman ng alak. Huwag mo nga akong pinagloloko, baka hindi mo alam. May nakapagsabi sa akin na lagi kang nakikipag-date dyan sa kaklase mo.
Nakikipag-date? Eh, ang iniintindi ko lang yung schoolworks ko. Tsaka magkaibigan lang po kami nun.
Kaibigan, kaibigan. Hay nako, yan din ang dahilan ko dati ha. Saka, si Leleng, hindi pa yun kumakain. Tatakas ka na naman eh. Sabi ko sa'yo, di ba alagaan mo yung bata? Pakainin mo, tsaka hindi ka aalis.
Ate, kailangan po namin matapos yun. Kung hindi babagsak po ako.
Baka nakakalimutan mo, ako nagpapaaral sa'yo. Baka lalong patigilin kita sa ginagawa mo eh. Pag sinabi kong alagaan mo yung bata, alagaan mo yung anak ko, alagaan mo, wala kang magagawa. Ano? Ano pang ginagawa mo dyan? Umalis ka na! Abala ka, alam mo kumakain ako.
Ano? Saan ka na naman galing? Kanina ka pa awas ah!
Kinausap po ako ng dean.
Ano na naman ginawa mo? Lagi mo talaga akong binibigyan ng kahihiyan. Babae ka.
Hindi po ako makakagraduate.
Hindi ka graduate? Grabe kang babae ka! Ang dami kong hirap, pagod na sinayang para lang mapaaral ka. Hindi mo talaga ako binibigyan ng kahihiyan. Alam mo, ang kapal-kapal ng mukha mo eh, no? Inuuna mo kasi yung pakikipag-date mo. Pakikipaglandian mo sa mga lalaki, kaya ganan. Wala kang pangarap sa buhay eh. Gusto mo lang maging ganan ka. Ano? Hindi ka gagraduate? Mag-aasawa ka na lang? Mag-aanak ka na lang ng maaga? Hindi ka man lang tumulad sa akin. Ano gusto mong marinig ko sa mga kaibigan ko, sa mga kapitbahay natin, sa ibang tao? Na walang kwenta yung kapatid ko! Sinayang mo lang, Hasmin! Sinayang mo lang ang ilang taon. Eh di sana, pinatigil na lang kita dito sa bahay. Total, hindi ka rin lang naman gagraduate. Eh di sana, pinag-alagaan na lang kita ng anak ko. Nagkasilbi ka pa sana.
Hindi ko po natapos yung dapat kong gawin. Hindi mo ako pinaalis kahapon, di ba? Pagod na pagod na ako, ate. Ginagawa mo akong katulong dito sa bahay mo. Pinag-aaral mo ako pero may kapalit yun.
Ah, Hasmin, gusto ko lang sana na mag-sorry sa mga nasabi ko kanina. Alam kong nasaktan kita. Gusto ko lang naman kasi makapagtapos ka ng pag-aaral eh. Para patunayan ka din. Hindi ko alam na sobrang taas ng pangarap ko.